Ano ako sa inyo. To, sabay-sabay na lang kayo dito. Napanood mo na yung Titanic, di ba? Tugtog kita.
Tugtog?
Oo, oh, ako mo. Yung sa Titanic, napanood mo na yung Titanic. Di ba, nag ganito kayo, harmonica kayo?
Mm.
Like, alam mo yung sa Titanic? Psst, ay, bye, may ana ako sa'yo. Wala. Halika lang. Halika. Di ba, nag ganito kayo, harmonica kayo?
Mm.
Like, alam mo yung sa Titanic? Yung, Jack! Yung lumubog yung Titanic.
Oo.
Ko-cover ka na yan. Yung sa Titanic. Yung, napanood mo na ba yan?
Oo.
Panood mo na yan.
Yung lumubog.
Lumubog. Jack, sorry. Ko-cover ko mo. Bakit?
Putang ina, barko yun. <laughs> Eh, yung kanta.
Ayun nga, Titanic.
Kala ko yung kanta.
Ha?
Hindi ba kanta?
Bye! Na ano nyo na yan, ano?
Ano ba?
Ba, nag-M M ka?
Ha?
May ano ako sa inyo. To, sabay-sabay na lang kayo dito.
Ano ba?
Napanood mo na yung Titanic, di ba? Napanood nyo na yung Titanic. Ikaw, pa-cover kay Titanic.
Oh. Ano?
Sa Titanic yung kay Jack. Napanood mo na ba yun?
Ay, kay Jack.
Oh, yung gawa ganun, yung lumubog yung...
Aplido call.
Oh, yun.
Ah.
Yung lumubog yung barko.
Ah.
Tapos, Jack, save me! Yung, yung, yung nalamig.
Ah. Oh, pakita nga.
Pa-cover ko.
Ano yan? Ano yan? Putang ina mo, busina lang ng ano yan eh. Busina lang ng bank bar kayo eh.
Yun nga yun.
Ala ko, turururu.
Hindi nga yung barko lang. Thank you. Ganda ng cover ko, no?
Ito, ay, itong oras na to.
Galing, no?
Ay, mong talent.
Sabi sa inyo, eh. Okay.
Ay, kuya, gandang gabi po.
Uy, gandang gabi.
Ay, maganda.
Gagawin ba kayo dyan? Si, nag-aaral ka ba?
Kuya.
Oh, yes.
Papakita lang ako sa'yo.
Hmm.
Papakita lang ako sa'yo.
Ano?
Tugtog kita.
Tugtog?
Oo, oh, ako mo. Ito mo. Yung sa Titanic. Ah, paano ba na yung Titanic?
Mm.
Pinarinig ko na sa kanila, di ba nag-challenge kayo ganun?
Ah.
Tugtog kita Titanic. Napanood mo ba yan? Yung lumulubog na ganun?
Oo. Oo.
Ready ka na?
Oo.
Kaya lang. Game.
Ring mo?
Ina.
Ha? Ring mo?
Akala ko naman yung mismo music ng Titanic. Barko lang yan. <laughs> Ayo.